Hello. Hello. Sa pangalan po ng dakilang Panginoon Jesucristo, isang mapagpalang hapon sa bawat isa. Dito po tayo sa gawain na kung saan tayo po ay magkakaroon ng pagtatalakay sa tinatawag na mga sitas. Ang aralin po ngayon ay napakaganda po. Nangyayari po ito sa totoong buhay. Pero basahin muli natin para makuha natin yung ibig ng Diyos na ipahatid sa bawat isa sa atin. Sinaysay niya sa kanila ang ibang talinhaga na ang kaharian ng langit ay tulad sa isang taong naghasik ng mabuting binhi sa kanyang bukid. Ngayon po, kung pag-aaralan natin, mula nung unang panahon, ang nilikha ng Diyos, di ba, ng unang araw hanggang sa ika-6 na araw, lahat nandun, at nakita ng Diyos na mabuti at nagkahapon at nung sumunod na naman na araw. Pare-parehas po ang laman. Ibig sabihin, ang lahat ng resulta ng ginawa ng ating dakilang Panginoong Diyos, perfect sa kanyang paningin, napakaganda, napakabuti. Pero po, sabi dito, datapwat samantalang natutulog ang mga tao, ay dumating ang kanyang kaaway at naghasik naman ng pangsirang damo sa pagitan ng trigo at umalis. Kung pag-aralan po natin, bakit ang ginawa ng kaaway, sa halip na gumawa rin siya ng sarili niyang bukid para magtanim naman ng pangsirang damo, bakit hindi niya ginawa? Kundi ang ginawa niya, kung saan itinanim yung mga trigo, sa pagitan ng trigo. Ibig sabihin, sa kalagayan natin, kasalamuha natin.
Bakit ganun ang ginawa ng kaaway ng Diyos? Dahil, kumbaga, ang nais niya, sapagkat hindi pa dumarating ang kapanahunan ng pag-aani, marahil makakasabay na mabuhay yung pangsirang damo doon sa mga trigo. Halimbawa, sa loob ng 100 tao, paano natin makikilala doon yung tinatawag na trigo at paano naman natin makikilala yung pangsirang damo? Ang trigo ay lumalarawan sa tao na nagpapahalaga sa mga kautusan ng Diyos. Binibigay niya ang kanyang oras, pagkagising sa umaga, nakikipag-ugnay na sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin. Bago humakbang palabas ng tahanan, nakikipag-ugnay na naman sa Diyos. Bago kumain at pagkatapos kumain, at pagdating sa bahay, magpapasalamat muli sa Diyos. Palaging nakaugnay sa Diyos. At bago matulog, humihiling pa rin ng patnubay pagkatapos na makapagpasalamat sa Diyos. Yan po ang pinakatungkulin ng tao. Walang iba ang mabuhay tayo sa aral ng salita ng Diyos, sumunod sa kanyang kalooban. Ngayon, ano naman yung mga pangsirang damo? Kung pag-aralan po natin, hindi baga ang tao, kung solo lang tayo, pwede natin sabihin mabuti tayong tao. Pero yung pangsirang damo, wala naman silang inaatupag, kundi ang pakialaman ang buhay ng may buhay. Ang siraan ang buhay ng may buhay. Sa negosyo, ang kumpetensyahin kapag nakita, halimbawa, lumalago yung negosyo, maganda ang kitaan, gagayahin, kukumpetensyahin. Kumbaga, nakikisabay sila sa gumagawa ng mabuti. Meron namang nagtayo ng negosyo, kumpleto sa papeles, may nakarehistro pa yan, maayos ang pagbabayad sa mga tauhan. Meron naman negosyo na pandarambol naman ang sadya, panlinlang at pandaya sa mga kapwa, na kung saan hindi na nga legal, pero bakit hinahayaan ng Diyos na mangyari yan? Ngayon kung aralin natin, bakit doon sa isang kalagayan na taniman, walang iba itong sanlibutan, itinanim ang mga trigo, bakit ang pangsirang damo dito sa pagkakasunod ng bersikulo, hinahayaan ng Diyos? Pero basahin muli natin.
Ngayon, di nakatanim na. Ibig sabihin, meron din siyang binhi. May binhi yung trigo, umusbong siya. Pati yung pansirang damo, mula rin sa binhi, umusbong din. Ibig sabihin, magkasabay silang tumubo. Ngayon, ano nangyari? Datapwat nang sumibol ng usbong at mamunga, ay lumitaw na rin ang mga pansirang damo. Kung pag-aralan po natin, sa mga magsasaka, sa totoong buhay, nangyayari po yan. Inihanda mo ang lupa, nilinisan, pinaararo, pagkatapos, nung magtatanim na, inihanda mo muna yung itatanim. Pagkatapos na magtanim, iniwan mo yan na maganda ang pagkakagawa ng pagkakatanim. Inaasahan natin na mabubuhay lahat yan. Pero pagtulog ng tao, kinagabihan, nilagyan naman ng pansirang damo. Na walang iba, iyon naman yung binubunot natin. Pero kung titingnan po natin, sa atin, na isang magsasaka, agad nating binubunot para hindi na maging makaagaw ng sustansya sa lahat ng mga ibibigay nating abono. Kumbaga masusulo ng trigo. Pero dito, kung titingnan natin, ang nangyari, may nakapansin. At ang mga alipin ng puno ng sangbahayan ay nagsiparoon at nangagsabi sa kanya, Ginoo, hindi baga naghasik ka ng mabuting binhi sa bukid? Saan kaya nangagmula ang mga pansirang damo? Ngayon, yung nakasaksi ng pagtatanim, dahil alam nila na trigo lang yung inihasik doon. Eh dahil nga, nung umusbong na at nung mamunga na, nandun naman yung pansirang damo. Ngayon, napansin ng mga alipin na bakit mayroong mga pansirang damo. Sa totoong buhay, marahil kapag may nakita tayong pansirang damo doon, halimbawa sa palay, sa pagitan ng mga puno ng palay, mayroong pansirang damo, agad natin tinatanggal. Pero pagdating po dito, sabi niya, nais sana ng mga alipin na bunutin para tipunin. Pero anong sagot dito sa mga alipin? Datapwat sinabi niya, huwag baka sa pagtitipon ninyo ng mga pansirang damo ay inyong mabunot pati ang trigo. Ibig kong sabihin, tama yung sinabi ng kapatid natin kanina. Ang Diyos ay hindi po humahatol kaagad. Ang Diyos po ay binibigyan pa ng pagkakataon ang bawat isa sa atin na makasumpong ng pagsisisi. Kaya kung titingnan natin sa kalagayan ng trigo at pangsirang damo, hindi niya minadali. Natatanggalin agad yung pangsirang damo para lang makabuelo yung mga trigo. Kundi ang ginawa niya, naging mapagpahinuhod ang Diyos. Pansinin natin sa totoong buhay. Tayo po, kapag may nakita sa ating kapwa na nakakumit ng pagkakasala sa atin, ang gusto natin ihabla agad sa barangay. Akusahan ka agad. Kasuhan ka agad. Pero po, ang Diyos hindi po ganun. Kaya ang nangyayari, nagiging katulad tayo sa mga ginagawa ng mga magsasaka ngayon. Na kumbaga, sinisintensyahan agad yung pansirang damo na tumubo, tinatanggal agad. Pero po, ang Diyos po hindi. Kumbaga, hinahayaan niya pa na parehas siya sumibol. Ang tanong, bakit ganun ang nasa isipan ng Diyos? Na kung aralin natin, ang Diyos matuwid, mabuti, wala siyang kasalanan, banal. Pero, bakit sa kalagayan ng tao, ang tao ay merong masama at merong mabuti? Bakit mas humahaba pa ang buhay ng mga masasama? Kasi kung aralin po natin, mulat sapul na ang tao'y likhain. Ang tao'y magkamalay mula ng isilang ng kanyang ina. Siya po ay isinilang na isang mabuting tao. Perfect ang pagkakagawa ng Diyos sa mga tao na isinisilang. Kaya nga, unang sigaw ng bata, pagpupuri sa Diyos. Niluluwalhati niya kagad ang Diyos bilang pagpapasalamat dahil pinagkalooban siya ng mabuhay para mabuhay dito sa ibabaw ng sanlibutan. Maaaring lagyan kaliwanagan at makita niya ang kaluwalhatian dito sa ibabaw ng sanlibutan. Lamang kapag nagkamalay na, nandiyan naman po ang impluwensya ng kasamaan. Natututo ng magsinungaling sa magulang, natuturuan ng mandaya sa magulang, magkupit, at kapag na-impluwensyahan pa ng sabi nga, ang masasamang kasama ay sumisira ng magagandang ugali.
Gaano man pinalaki ng magulang ang isang bata, mula sapul nang siya'y magkamalay, tinuruan ng kabutihan asal, respeto sa magulang at sa kapwa, lahat pinasusunod. Pero nung pumasok na sa eskwelahan, dahil hindi na namumonitor ng magulang, kapag may nahalo doon sa kapwa mag-aaral na palamura, minsan pag-uwi ng tahanan nagiging palamura na rin. Kapag may nakita na medyo umaangat sa kanyang kaklase, halimbawa, kung kontento siya sa lahat ng pangangailangan dahil meron siyang pananalapi, minsan ang bata natututunan kumupit sa magulang para lamang meron siyang pambili na hindi idinadaan sa magandang proseso na magpaalam. Yun po ang impluwensya ng kasamaan hanggang sa lumaki. Natuto ng magbisyo, natuto na kung ano-ano mga bagay. Kaya ang tanong niya, bakit hinahayaan ng Diyos na kapwa sumibol ang masasama at mabubuting tao? Sapagkat mula sapul ang tao nagmula sa isang mabuting kalagayan. Ang gusto ng Diyos, bagamat ang tao na impluwensyahan ng kasamaan, darating ang huling kapanahunan ng kanyang buhay bago siya mamatay, masusumpungan din niya ang magsisi at magbalik loob sa Diyos. Kaya po ang Diyos naging mapagpahinuhod. Hinabaan niya ang kanyang pag-iisip na ang tao ay hindi niya agad hinahatulan. Kasi kung titingnan natin, ilalagay natin sa totoong sitwasyon, palagay natin wala pa yung mga tao. Bakit hinayaan ng Diyos mula pa nung una na ang dyablo ay nariyan na? Kumbaga sa laro, maganda ang labanan. Parang lumalabas yan, yung Diyos at yung demonyo parang naglalaro lang ng chess. Tayo naman yung mga pawn. Magtatalunan sila kung sino ang mananaig. Ang nais ng Diyos, ang tao ay mapabuti sa pamamagitan ng aral ng salita ng Diyos. Kaya nagtawag siya ng mga tagakita o tinatawag propeta para ipangaral ang salita ng Diyos, ipangaral sa mga tao. Pero ang demonyo naman ang taktika niya, tukso, pagsubok, na kumbaga sinasagad ang ating pasensya. Na kahit na tayo'y madasalin, mahilig tayong dumako sa mga simbahan, bakit meron pa rin tayong mga dinaranas na mabibigat na mga pagsubok? Kung aralin natin, katulad din tayo ng isang estudyante.
Na kapag tumataas ng level, depende po sa level ng ating natutunan sa totoong buhay, doon ang pagsubok, ipinapantay lang doon. Sabi nga, kung grade 1 lang tayo, ang exam natin pang grade 1 din. Pero kung sanay na sanay na tayo na makipagbaka sa buhay na ito, marunong na tayong o pinagkatiwalaan na tayo ng Diyos na mangaral ng salita ng Diyos. Natuto na tayo. Siyempre, ang level ng pagsubok doon, kapantay din naman ng ipinagkaloob sa atin na kakayahan. Ang pagsubok hindi po hihigit sa ating kakayahan. Kaya po dito sa aral na ito, kung aralin natin, bakit ang ginawa ng Diyos, hinahayaan niya lang? Upang sa ganon, mula sa isang pagiging mabuting tao, bagamat ang tao'y naligaw, napahamak, nagkasala, nakalabag sa kalooban ng Diyos, darating pa rin ang panahon sapagkat ginawa ng Diyos ang tao na perpekto. Meron siyang espiritu na pwedeng gamitin niya yung espiritu ng tao sa pamamagitan din ng Espiritu Santo, gisingin ang diwa upang sa ganun, manaig itong alitigtigin ng laman na ito naman ang ginagamit ng demonyo, ng kalaban ng Diyos, na maglalaban upang sa ganun, kung saan ang humihigit, yun ang paparoonan ng ating kaluluwa. Ilagay natin sa ating sarili. Hindi ibig sabihin, ako yung trigo, siya yung pangsirang damo. Hindi po, sa atin na lang. Ilagay natin, solo tayo, humarap tayo sa salamin. Alin yung trigo? Yung espiritu inilagay dyan sa katawan na yan. Kaya naging kaluluwang buhay. Ngayon, ano naman yung pansira? Walang iba ang nasisira itong katawan laman. Napabayaan lang natin hindi kumain, nagkakaroon na ng karamdaman. Hindi lang makatulog ng tama sa oras, parang nakalutang na ang pakiramdam. Ibig sabihin, itong katawan na ito ang, sabi nga, masisira. Kapag napahatak tayo dito sa ating pita ng laman at nadaig yung nais ng Espiritu, ang mangyayari po yan, mapapahamak po ang ating kaluluwa. Kasi nag-ano po yan, nag-aagawan yan. Ang nasa ng Espiritu, pumunta ka ng templo, manalangin, at makinig ng Ebanghelyo, kahit sa loob lang ng tahanan, palagi makipag-ugnayan sa Diyos. Yun ang pinakanasa niya.
Pero ano namang nasa ng ating laman? Walang iba. Katanyagan, kataasan ng ego, pagmamalaki, kasikatan, yan lahat ang gusto. Na kung pwede pa i-publish ang pangalan natin para kitang-kita ng maraming tao. Ganyan po ang nais ng ating pita ng laman. Ngayon, kung titingnan natin, ang hanapin natin, yung direksyon natin. Saan ba tayo doon? Doon sa nais ng espiritu natin na walang iba, papunta doon sa buhay na walang hanggan ang ating kaluluwa, o sa nasa ng pita ng laman na iyon ang magpapahamak sa atin. Sapagkat ang espiritu, babalik lang yan sa Diyos. Pero itong katawang laman, dahil dito lang din kinuha sa may katapusan, kaya meron ding hanggan, nabubulok. Ngayon, kung pagbibigyan natin yung pita ng laman ng mula sa may katapusan, may katapusan din ang ating kaluluwa. Dahil hahapakin niya. Naiimpluwensyahan ng ating katawang laman na nagagapi niya ang ating espiritu, kaya nangyayari, papunta rin doon sa kapahamakan ng ating nag-iisang kaluluwa. Ngayon po, ito ang panahon na pinakikinggan natin ang tinatawag na salita ng Diyos. Ito yung panahon upang sa ganun, kilalanin natin ng lubusan ang ating dakilang Panginoong Diyos. Ito ang panahon din na paglaanan natin yung mga nais ng Espiritu sa ating buhay upang doon tayo mabuhay. Upang sumunod tayo sa nasa ito at sa kalooban ng Diyos sa makatuwid bagay, yung palagi nating pakikipag-ugnayan sa Kanya at palaging paglilinis ng kalooban o kaya pagsisisi. Dahil kapag itong hinayaan nating pita ng laman, halimbawa, sa kalagayan na lang ng meron tayong kagamitan, cellphone, mayroong application dyan, Bible. Kung nasa ng Espiritu, ibubuksan natin yung Bible na application nandyan. Pero kung nasa ng laman, nandyan manood ng mga videos na wala namang kwenta. Totoo nga, mga joke, nakakalibang, pero kung titingnan natin, wala naman tayong makukuhang aral doon. Ang pinakamaganda po niya, hanapin natin sa ating sarili, saan ba tayo papunta? Alin ba ang humihigit o lumalapit? Haka ng Espiritu o haka ng laman? Kaya kung titingnan natin, sa atin mismo, tayo po kasi yung tinatawag na Taniman. Itinanim sa atin upang magbunga yung mabuting trigo. Pero nandiyan naman, nadadaig tayo ng pansirang damo. Dahil po, ang pita ng laman ay madali pong mahikayat. Kaya po, natatalo tayo, nadadaig tayo, kaya hindi po tayo nagtatagumpay. Sabi ko kanina, mula tayo sa isang malinis na kalagayan. Isinilang tayo walang kasalanan. Sabi ng iba, namana, hindi po namana ang kasalanan. Dahil ang kasalanan ay paglabag. E kung wala pa naman tayong malay, hindi natin alam na mayroon palang kautusan na bawal na gano'n, hindi tayo sakop doon. Pero kung nang malaman na natin na bawal pala yung gano'n, kapag nilabag natin, ang tawag doon kasalanan. Kaya hindi po namamana. Ibig sabihin, kahit na magulang, minsan natututo na ng magsinungaling sa kanyang anak para lamang mapainom ng gamot. Lulukuhin pa yung anak. Anong lasa? Hindi naman sinasabi yung tunay na lasa para lamang makainom. Hindi ba ganyan? Nagsisinungaling tayo? Kaya kung titingnan natin, dito po sa kalagayan ng isang tao, alin baga ang humihigit na ating pinagbibigyan at napahahalagahan? Yung nasa ng ating espiritu, na walang iba, siya'y busugin ng tinatawag na salita ng Diyos para pakinabangan naman ng kanyang kaluluwa. O yung nasa nitong laman ng mga pita nito na walang iba, yan ay papunta sa kapahamakan. Kaya po ang tao natatalo dahil nga po dito sa katawang laman. Meron namang isinilang dyan na pansirang damo talaga, yun lang yung pinakatungkulin niya. Madali po siyang maka-influensya. Aralin na lang natin. Hindi ba nilikha ng Diyos, dalawa lang. Lalaki, kinuha sa tadyang yung babae, dalawa lang. Pareho sila nilikha ng Diyos. Lamang nauna yung lalaki. Pero ngayon, anong nangyari? Nagkaroon na ng mga bakla. Hindi naman nanganganak ang bakla. Bakit dumarami yung mga bakla? Dahil po, kung titingnan natin, isang gabi lang yan, na magliyad-liyad lang at may mag-perform, nakakahawa po kasi yan. Hindi masama maging bakla, huwag lang masipag Landi sa kapwa lalaki. Kasi kung hindi naman nagkasala, wala namang nilabag. Kaya po dito, kung titingnan natin, ang Panginoong Diyos ay mapagpahinuhod. Hinahayaan lang po tayo na nagkakasala. Dahil alam niya na darating ang panahon kapag nasumpungan natin, napakinggan natin ang aral, muli tayo nakabalik sa Diyos, darating ang panahon tatalikdan din ulit natin ang dati natin ginagawa na kasalanan o papunta sa kahamakan. At tayo'y magsipanumbalik dahil po sa aral na yun, ito po ang nagpapabago at nagpapabalik na muli sa atin sa dating kalagayan. Kaya nga sinasabi, manumbalik. Ibig sabihin, alam ng Diyos na mabuti yung pinanggagalingan ng tao. Pinababalik lang ng Diyos. Dahil po ang nangyayari, napalayo lang ng konti, hindi na nakasunod sa aral ng Diyos. Kaya papunta na yun sa kapahamakan. Ngayon ang sabi dito, bakit naging mapagpahinuhod ang Diyos? Pabayaan ninyong magsitubo kapwa hanggang sa panahon ng pag-aani. At sa panahon ng pag-aani ay sasabihin ko sa mga mag-aani, tipunin muna ninyo ang mga pangsirang damo at inyong pagbibigkisin upang sunugin. Datapwat tipunin ninyo ang trigo sa aking bangan. Kaya po, ang paghihiwalay na ng mga gumagawa ng mabuti at masama sa huling panahon. Kaya kung titingnan natin, kaya naman ng Diyos lipulin si Satanas. Bakit hinayaan niya si Satanas na mabuhay? Sapagkat meron pong tinatawag na right time, tamang panahon ng pag-aani. At doon na pagsasama-samahin yung lahat ng masasama na hindi nagsisi at nagbalik loob sa Diyos doon sa dagat-dagatang apoy. Kapwa sila susunugin. At doon naman sa nagpahalaga sa aral at salita ng Diyos, ito naman yung mga trigo na itinakda niya doon sa bangan, sa makatuwid bagay doon sa kanyang kaharian, na inihanda niya na noong una pa, bago pa ang taong likhain. Kaya po, saan tayo? Doon sa inihanda na ng Diyos na bangan, o doon tayo para tipunin at sunugin? Kaya po, salamat sa Diyos dahil bagamat nahihikayat tayo ng pagkakasala, binibigyan pa rin tayo ng pagkakataon magsisi at magsipanumbalik sa Diyos.
Siguro hanggang dyan na lang ang pakikibahagi natin sa oras na ito. Salamat po sa Diyos at anuman po ang ating mga karaingan, kahilingan sa Diyos, idulog po natin sa Kanya at hingin natin na gabayan tayo, patnubayan at subaybayan sa lahat ng oras ng ating buhay. At ipagkaloob sa atin ang kagalingan ng ating lahat na karamdaman. Salamat at isang magandang hapon sa ating lahat.